Anak? Anak? Lira? Anak? Umiiyak ka. Tumutulo ang luha mo habang natutulog ka. May masakit ba sa'yo, anak? Kumikirot ba ang puso mo kaya ka umiiyak?
Hindi ho, Nay. Hindi ho dahil doon. Nanaginip ako, Nay. Pero sa pagkakataong ito, naalala ko ang panaginip ko.
At anong napanaginipan mo, anak?
May nakita akong dalawang tao. Pero hindi ko namumukhaan kung, kung sino sila. Kasi na'y madilim eh. Pero ang alam ko, isang lalaki at isang babae. Tapos, tapos malungkot sila, inay. Umiiyak sila.
At bakit sila umiiyak?
Umiiyak sila. Iniiyakan po nila yung, yung anak nila, inay. Pero, ang weird sa panaginip ko, ako ho, ako ho yung iniiyakan nila. Tapos, tapos parang, parang ako ho yung anak nila, Nay. Nay, hindi ho kaya sina, sina Mister and Missus Saavedra yun? Yung mga magulang ng, ng nag-donate ng puso. Kaya panaginipan ko, Nay.
At bakit na?
Nay, tingin niyo sila ba yun?